Ano pamasahe dyan kami? O presyo, baka nangina, di ko na yun eh. Ano pang kaya dyan? two fifty.
two hundred.
Sa'yo na nyo ba yung ten? Tayo ito.
two hundred ko kaya ah.
Ha?
two hundred.
Tagardan. Dakado ayaw? Ano kaya ang kal?
Dua kami lang.
TOBOY asing.
Bulaki di dyan. Alis kong bulaki di ka diyan di pagsakayan yan.
Tayo ganun.
Kapag makatuog mo lang dahil.
Uy, tayo. TOBOY ASINGAN mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo. Tapos na akong nakapagsimba. At ako lang yung pumunta mga kanoypi. Sila Missus at Bibi Maika hindi sumama sa akin. So, palabas na tayo mga kanoypi para maghanap buhay. Ayan. Hopefully na makarami tayo ngayong araw mga kanoypi. Kahit anong oras na tayong lalabas. ten thirty na, mag-alas onse na mga kanoypi ng umaga. Ngayon pa lang tayo lalabas. Sana makahabol tayo ng pasada natin. Kailangan ng pang-allowance. At bukas may pasok na naman si Rinyan, baon na naman. At pambili ng pagkain, ulam mga kanoypi. Kaya pasada tayo, no? Samahan nyo ako. Nandiyan na si Mia mga kanoypi. Bale, nawashingan ko rin kaninang umaga to eh. Bago ako napag, nagsimba. Kaya malinis na yan. Presentable na naman sa ating magiging pasahero. So, hanap na tayo ng pambuena mano natin. Sana may pasaheros tayo na pupunta ng bayan. Alright! Antay. Bye ka, antay.
Ayan, may pasahero na tayo mga kanoypi. Para niya, Angkal? S M. Pan Bagyo. Thank you.
Dati, dati may unit J
Kaya mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng sixty pesos mga kanoypi. Para nyo, Angkal. <laughs> Ah. Ayan, kumita ulit tayo ng twenty Pesos mga kanoypi. Kaya mga kanoypi, nandito tayo sa bakod. Kunin natin yung isang pasahero doon, oh. Ako lang, Kyle.
Paradaan kaya panda ko.
Ano?
Ano dyan?
Ayun, T C, mante.
Kaya ko ba? Balik na dyan. Trente munisipyo.
Ah, oh, sige. Hold up. Dapat thirty kumatuin nun, te. thirty. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng thirty pesos. Parada tayo dito sa paradahan mga kanoypi.
Gawin ako, napanaklan pa yan.
Ah. Uh, uh, puro four yan tay.
Dadaran din yung tapos ko lang dyan. Anang ang pumunta
Thank you tay. Ayan mga kanoypi. Nakapaghatid na naman tayo ng pasahero natin. Siyempre, kumita tayo ng fifty pesos. Yung pila natin sa paradahan. Matagal yung pila pero wala tayong magagawa mga kanoypi. Kukunti yung pasahero dun sa bayan. Kaya tiis-tiis lang. Hanap ulit tayo dito sa baryo. Kolekta tayo ng itlog. Harvest tayo dahil ano, may order tayo. Isang tray. Ayan. Ayan o. Kompleto na naman dito. Na-stranded lang dahil dito sa plastic mga kanoypi. Ang lalaki oh.
Ayan. Yung iba hindi pa nangitlog. Yung iba kompleto mga kanoypi. Harvest na tayo ng itlog. Tapos sabay ano na rin mga kanoypi. Palit tayo ng inumin nila. Magbigay tayo ng vitamins nila. Hindi ako nakapagbigay kaninang umaga eh. Dahil naubusan ako ng vitamins na ibibigay. Bumili na ako kanina eh. Ayan. May ano, may pagbibigyan na tayo ng mga itlog nila. Itong mga port bats, yung mga piwi na ganyan. Ay, may pagbabagsakan na ako doon sa ano, sa paradahan mga kanoypi. Piwi yung gusto ni kuya eh. Ayan. Mga ganitong size. Ipunin natin para ano, may pagbagsakan tayo. Ayan. Magre-refill din tayo. Magpapalit tayo ng inumin nila. So ito, yung nakarbis natin ngayon na itlog. Ayan mga kanoypi. Egg one thousand saka Vitamin Pro yung ano, yung vitamins nila dito. Pero ito yung bibigay natin, egg one thousand. Ayan mga kanoypi. Nandito na yung isang tray na large to X L na size na itlog. Isang tray mga kanoypi. Deliver natin dyan sa ano, Euratex. At nag-order yung asawa ni Pangasinan Tour mga kanoypi. Kaya deliver na natin to. Ayan mga kanoypi. Deliver na natin, tapos hanap ulit tayo ng ano, ng pasahero natin. Grabe, ang init. Tagaktak na naman tayo ng pawis. Huh.
Tara mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, dito na tayo sa Eurotex. Boss! Pangasinan Tour. Relax na yun. Ba't nandun?
Mapangit na yung mainit.
Ha? Okay. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin. Bukas na lang natin kunin yung ano, yung bayad niyan. Ano pa masahe dyan naman? O presyo, baka nangina, di ko na kaya di. Ano pang kaya dyan? two fifty.
two hundred.
Tayo na nyo ba yung ten? Tayo ito.
two hundred ko kaya ah.
Ha?
two hundred.
Tagar tayo. Saka do ayaw? Ano kaya ang kal?
Dua kami lang. Alis ng bulaki di dyan.
TOBOY asing.
Alis ng bulaki di ka diyaw di pagsakayan yan.
Tayo ganun.
Makatubo lang guys.
Uy, tayo. TOBOY ASINGAN mga kanoypi. Welcome to TOBOY ASINGAN.
Ito.
Kal!
Kuya, ito.
Toy! Paunag!
Anay, kuya, di ka tang yun na guys. Sitik mo tayo. Ito, maawit mo nila tagsay.
<laughs>
Thank you.
Thank you, Uncle. Ayan mga kanoypi. Hatid na natin yung pasahero natin galing S M. Yan, kumita tayo ng two hundred pesos. Nakapaghatid tayo dito sa ano, Toboy Asingan mga kanoypi. Ay, pinatos ko na yun mga kanoypi. Sayang din eh. Walang gaanong pasahero sa Urdaneta ngayon. Sana may mabaklod lang tayo mga kanoypi para kapalit ng panggas. Ayan, bumili tayo ng ano mga kanoypi, pipino. Para kay Missus Kanoypi. Mahilig yan sa pipino eh. Tapos may binili ako dito na ano, ah, talong, pang torta. Ayan. Torta, tapos rekado na ano, sibuyas, sibuyas, bawang, tapos beans, Baguio beans. Magluluto ako mamaya ng ano, ng magluluto ako mamaya ng ano, ng ginisa na lang na ano, karne para ano, may sabaw. Ay, biyahe tayo ng Bakag. Pang last trip. Garaya kon. Bawi na lang bukas.
Thank you. Ayan mga kanoypi, natin na natin yung pasahero natin pang last trip. Natid natin dito sa Kabasyan, Bakag, Villasis, Pangasinan. Ayan, kompleto talaga, di ba? So, pauwi na tayo mga kanoypi. At magsha-shoutout ako mamaya sa inyong lahat. So, abangan nyo na lang yon. Alright! Let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo itong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. At syempre shoutout na rin kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin tayo kay Kuya Ed Garcia from Zambales. Ayan, shoutout Kuya. Shoutout na rin tayo kay M J Barcelona T V. Ayan, shoutout. Shoutout na rin kay Ronald Tejada. Shoutout na rin kay John Vergel de la Cruz from Tayug. Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago. At syempre sa kanyang kapatid na si Uncle Stevie Doc Santiago ng Bitis, Pampanga. Shoutout na rin mga kanoypi kay Flo Selga. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Lover Boys. Shoutout na rin mga kanoypi kay James Speaks. Shoutout kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin tayo kay Kuya Larry from South Korea. Shoutout na rin mga kanoypi kay Fernald Arboleda. Shoutout kay Romeo Budano. Shoutout kay Alex Montoya. Ayan, shoutout sa inyong lahat. So, dyan na naman nagtatapos ang ating shoutout. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para ma-shoutout din yung pangalan nyo at mga kapamilya nyo dito sa Pilipinas or nasa abroad man kayo. Kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa mga vlog ko na ginagawa. At huwag nyong kalimutang mag-like na rin. Thumbs up sa mga video ko na ina-upload mga kanoypi.
So, thank you so much sa suporta nyo palagi, lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads. Malaking tulong yon sa sinasahod ko sa YouTube mga kanoypi. Thank you so much sa suporta at sa mga solid subscribers ko. Thank you, thank you mga kanoypi. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.